Okay, wala nang intro-intro. twelve Sky, twelve Sky Last Ember. Bagong release na laro sa mobile, tapos may eight classes. Ata. Oh, uh, swordsman, spear, assassin, uh, yung parang wizard, tas priest, tas archer. May dalawa pa nakalimutan ko, yung parang maliit na wolf. Tapos yung isang support type din ata yun. Ayun. Uh, meron siyang trade, player to player. Real time, ayan o. Magte-trade request ka lang. Pag in-accept niya, makakapag-trade kayo ng gold, ng mga gears, and then party. Ayan, dami namin. Puro Pilipino yan. Ano, puro Pinoy kami dito sa party. Tapos sa global chat, ang dami ring Pinoy eh. Bago lang yung laro pero ang dami na rin talagang Pinoy. Siyempre R M T, marami <laughs> talagang maglalaro nito. Pero di pa natin alam kung ano yung mga ano, presyuhan ng mga item. May mga nagbumibili kanina sa global, fifty K daw, bow. Worth fifty K, eh yung sa top up nito, mabibili mo siya yung thirty-one K na Jade Stone worth four hundred. So kung fifty K, siguro aabot ng six hundred plus or seven hundred yung amount ng item na yon. Peso. Kung makakalot ka ng ganong gear. Tsambahan lang rin kasi. Tapos ito yung mga gears oh. Yan, may mga option-option siya. And then may P B, may P V P din dito. Kanina may event eh, arena. Kaya lang masyado daw malag kasi sobrang dami daw ng tao. Hindi namin sinubukan kasi focus kami sa grind. Tapos, ano pa ba? Ito sa skills. Ito yung mga skills ng archer. Hindi ko pa kinuha to kasi ang hirap mag-ipon ng skill points eh. Ang parang gusto kong dumiretso na agad ng level fifteen na skills. Ito bala kong kunin eh. Normal attack damage boost. Parang gusto ko mag-train ng ano eh, basic attack type na archer. Or pwede rin namang skiller kasi hindi ko basta hindi ko pa kabisado kasi hindi ko pa alam yung ano. Kasi ito event na naman. Kaya lang level twenty pa. Field boss. Hindi pa kaya patayin to. Siguro yung mga level ng mga character dito as of today na August twenty. Ah, uh, mga nasa fifteen pa lang or fifteen above hanggang twenty. Wala pang mataas na level.
Tapos sa guild, wala pang guild kanina, ewan natin ngayon. Ayan, wala pa rin nakakagawa ng guild. One server lang tayo sa ngayon. Ayan o, ang dami ko item dito, paano mag-trade. Ayan o. Basta kasi kayo <laughs> para makita nyo. Tapos nga pala sa pag-auto skill, press nyo lang yung skill tapos swipe up. Ayan, kunyari ganyan, hindi siya mag-auto skill niyan. Pero pag pinress nyo yung skill tapos nag-swipe up kayo, huwag nyo na antayin lumabas to. Press skill, swipe up agad. Pag nakita nyo na yung circle na yan, ibig sabihin niya nag-auto na yan. And then sa pots, ganun naman. Sa pots naman, ganun din. Swipe up, swipe up. Yan, hindi nag-auto yan. Pero pagka nakita nyo yun na yan, parang na-highlight yung box. Naka-auto na rin yan. Tapos may logo na ito. Auto attack, meron din. Tapos itong auto support, siguro sa mga buffer to meron. Ito hindi ko pa alam to. Change target siguro to. Tapos meron din tayong enchant. Ayan, enchant. Pati gold dito natitrade, ah. Mahirap makaipon ng gold dito. Hindi basta-basta. Pero na-tradable yan. Malamang magkakabentahan din ng gold dito sa future eh. Pag tumagal. Bukod dito sa jade. Kasi ang mahal eh, oh, isang libo. Pag nag-limit break ka, mas mataas. Ayan oh. Magkano yan oh. Enchant transfer one M. Eh sa ngayon, ang hirap magpa-gold eh. Siguro mababa pa kasi yung level. Kaya mahirap magpa-gold. Tapos pag nag-start kayo ng laro, meron na kagad kayong libreng pots na ganito, ninety K may get. Try nga natin to. Ano ba to? Hindi ko pa rin alam to eh. Pag pinri ko kaya ito, mawawala. Kaya ano muna natin, huwag muna natin galawin. Ayun lang muna guys. Explore, explore lang sa laro. Try nyo, maganda, maraming Pilipino.